Tiniyak ni National Defense Secretary Gilberto Teodoro na dapat lang na labanan ng Armed Forces of the Philippines ang mga mapanganib at agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea. Ito ang matapang na sagot ng kalihim kasunod ang paninisi ng China Coast Guard na isang Philippine replenishment ship umano ang ilegal na pumasok sa Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal, kaya napilitan daw ang kanilang mga opisyal na gumawa ng aksyon. Paliwanag ng China Coast Guard na hindi pinansin ng Philippine Coast Guard ang kanilang mga babala at lumapit pa rin sa kanilang mga barko na nagdulot ng banggaan. Komento ni Defense Chief Teodoro, gagawin ng Armed Forces of the Philippines ang lahat upang ipatupad ang mandato na protektahan ang territorial integrity at soberanya ng Pilipinas. Dahil ang mga kilos at pag-uugaling ipinapakita ng China ay ang hadlang umano sa pahayag ng China na kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Naniniwala ang pandaigdigang komunidad na ang aksyon ng China ang tunay na hadlang sa kapayapaan at katatagan ng West Philippine Sea. At sa kabila nga po ng ginawang pagbangga at paghila ng mga barko ng People's Liberation Army, China Coast Guard at ng Chinese Maritime Militia ay ipinakita pa rin ng mga Pinoy ang pagiging profesional para maiwasan na lumala pa ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas.
Gayunman, sinabi ng task force na inilagay ng China sa balag ng alanganin ang mga sundalong Pilipino na isang malinaw na paglabag sa United Nations Charter, U N Convention on the Law of the Sea at twenty sixteen Arbitral Award.
At nangako naman si Defense Secretary Teodoro na gagawin ng Defense Department ang kanilang makakaya para po matupad ang kanilang sinumpaang mandato na protektahan ang integridad ng teritoryo at sovereign rights ng bansa.